Right now, ready na ang dalawang teams natin na magfe-face off. Male beauty pageant veterans versus veteran stand-up comedians. Unahin natin ang team Mr. Gay World Philippines, led by Mr. Gay World first runner-up, Filipino-Italian actor, model, fitness coach, and licensed dietitian. Please welcome Bench Ortiz. Bench, welcome once again.
Hello, Kuya Dong. Hello.
Well, Bench, pakilala mo naman ang makakasama mo sa team ninyo, please.
Okay, papakilala ko na mga gwapo kong ka-teammates. Unang-una ang baby boy namin, si Mark.
What's up, Mark?
Ang bad boy namin, si Sebastian. At syempre, ang nag-iisang chick boy, si GJ.
Sebastian?
Ayan.
What's up, GJ? Eto na. Bench, alam mo, very, very interesting yung background, licensed dietitian.
Yes.
You know, lahat tayo, eh, at some point, we struggle, di ba, to live a healthy lifestyle. Is there anything na gusto mo sabihin sa mga manonood? Mga basic tips lang ba?
Guys, dapat i-enjoy nyo lang yung food. Dapat tama lang yung proportion, tama yung food intake. At the same time, dapat nag-workout din tayo.
Yun ang mahalaga. Di ba iba yung dapat may katuwang na workout?
Dapat lang, balance lang. Enjoy lang, enjoy lang.
Parang dito, pag nasa Family Feud, nagwo-workout din ang mga utak. Di ba? Para sa pagsasagot ng top answers. Kaya, good luck sa inyo, guys. Good luck, good luck. Eto na makakalaban nila, isang grupo ng mga stand-up comedian na bumiyahe pa all the way from the north.
Yes!
All the way from the north, the Baguio Squad. At para mas masaya, sila magpapakilala sa kanilang sarili.
Of course, naimbag nga rabii mga taga Baguio. At syempre, my name is Flip, ang sintamis ng strawberry. Singganda ng pine tree, pero sintigas ng walis.
Ay, ba?
Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is DJ Ola Amiga from LOL Comedy Bar. Naniniwala po ako sa kasabihan na sa ganitong patimpalak, may taga-Baguiong tatatak. Kaya sa mga kalaban namin, I love you too.
Yes, at ako naman po ang nag-iisang Ariana G of LOL Comedy Bar, Baguio City! Malamig man po sa Baguio, pero hindi ako nanlalamig katulad ng jowa nyo. Ah!
Go, little brother!
Yes, Uncle!
Of course, yours truly, ang girl crush ng bayan ng Baguio City. Mga kaibigan, my name is Kikay Baliw, ang baliw ng bayan at naniniwala sa isang kasabihang, ako po ang inyong labubu ngayon, pero labubulok bukas.
Sabi ko na nga ba eh. Alam mo yung mga Labubu na yan, marami nakikitan sa mga Labubu na yan, di ba?
Kaya nga, Kuya Dong.
Okay naman ang biyahe papunta.
Yes, kung dati ang Baguio City 6 hours, tapos dahil sa TPLEX naging 4 hours, ang bilis ng biyahe namin 1 hour.
Oh, paano kayo pumunta rito?
Zip line!
Zipline!
Mabilis!
Meron na.
Oo, kaya...
Pababa kasi, eh, paano pagpa-uwi? Paano na?
Ay, yun, maglalakad na lang kami paakyat.
<laughs> Kaya good luck, I'm sure paakyat pa rin ang lakad ninyo papunta sa 200,000 pesos. Dahil yun ang gusto nating marating, di ba? Kaya guys, eto na, umpisahan na natin ang survey questions, bench and flip. Let's play Family Feud. Good luck. Narito ang tanong, nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 6 answers are on the board. Bad news, na-late sa kanyang kasal ang groom. Pero isa pang bad news, galing pala siya saan? Flip.
Sa bar.
Sa bar. Galing sa LOL Comedy Bar.
Oh, sa bar, pwede yan.
Nandyan ba ang bar? Yes, pwede pa. Bench again. Bad news, na late sa kanyang kasal ang groom, pero ang mas bad news, galing siya sa...
Ibang bahay.
Okay, pwede bang explain mo anong bahay kaya ang pinanggalingan niya?
Bahay ng barkada, ganun.
Ah, bahay ng barkada. Okay, bahay ng barkada. Okay. Mas mataas, flip. Flip, pass or play?
Play!
Alright, let's go play round 1. Ola! Bad news, ha? Na-late yung groom, pero mas bad news, saan siya galing?
Galing pa nag-beach! Galing nagdagat!
Dagat of top! Pwede yan!
Pwede, pwede.
Pasok!
Pwede yun, pwede yun, pwede yun.
Nag-swimming! Nag-swimming muna!
Pwede yun, dagat.
Survey says, Ariana. Again, bad news, na late sa kasal ang groom. Ang mas bad news, galing sa saan?
Feel ko, Kuya Dong, dahil workaholic siya, trabaho.
Sa trabaho.
Galing sa trabaho.
Naku, inuna pa yung trabaho. Kaysa sa kanyang kasal. Ang lupit naman nun.
Oh, ang galing mo daw.
Galing doon sa trabaho. Okay.
Uy, ako na.
Na-late ang groom, pero mas bad news, galing siya sa...
Naku, nakakatakot, Kuya Dong, yung sagot ko, ah.
Sige lang.
Galing sa kabit niya.
Galing sa iba. Hindi pa nga kasal, may kabit na.
Tama?
Nandyan ba ang kabit? Flip. We got two more. Again, bad news na late si groom, pero ang mas bad news, galing siya sa...
Sa biyanan!
May biyenan siyang iba?
Oo, pwede kasi
Pwede yan!
Nauna pa sila nagkaintindihan ng biyenan.
yung biyanan niya yung kabit.
May ibang biyenan pala.
Kabit niya, biyanan niya.
Survey says, wala. Kaya pa to. Kaya pa to. Guys, pwede na kayo mag-usap-usap. Kailangan makuha mo to, kundi makaka-steal sila. Okay, bad news na late si groom. Ang mas bad news ay,
Galing pa siya sa ibang bansa. Kaya siya na-late.
Pwede. Pwede yun. Pwede yun.
Abroad!
Pwede yun. Pwede yun.
Survey says...
Oh my God!
GJ, ano kaya to? Bad news na late si groom, pero ang mas bad news, galing siya sa...
Airport, sa probinsya.
Sa probinsya. Yes, Sebastian?
Galing sa bahay ng magulang?
Galing sa bahay ng magulang, Mark?
Siguro galing siya sa gift shop, bumili muna ng regalo para i-surprise yung magiging bride niya.
Naks naman. Pero Bench, isang tamang sagot na kailangan natin. Again, bad news na late sa kasal ang groom. Mas bad news, galing siya sa...
Galing siya sa gift shop, bumili ng gift.
Gift shop. Mabait ito, mabait ito. Mabait na groom. Nandiyan po ba ang gift shop? Wala. Alright, let's see kung ano pa hindi nakuha. Number 6. Party. Pumarty lang. Number 3. Sugalan. Nako, ayaw magpakabog ng The Baguio Squad kaya meron na agad silang 85 points. Ang Mr. Gay World PH, wala, babawi sila sa susunod na round.